Hello mga ka-B C Mind. So ngayon mag-check tayo ng uh, panel. Ayan. Hindi gumagana yung system abort. Kapag pinupost ito, iilaw dito, abort activated. So hindi gumagana. So ngayon bubuksan natin ito. Baka mali ang connection dito. Ayan, tingnan muna natin. Ah, wala itong resistor. So lagyan natin ng, kapag wala itong resistor, yung push button switch na uh, abort system, hindi gagana yung uh, abort system natin. So kailangan may resistor ito na four seventy ohms. So, lagyan natin yan. Yan, so, dalawang klase, four seventy ohms, yellow, violet, brown. So sa paglagay dito, oh, mayroon pa pala. Mali lang ang connection. Ayan, tester. Push button. So dapat naka normally uh, open ito. Ayan. Dito sa baba. Pagka hindi gumagana yun. Mali. Hmm? Yan. So loose contact lang sa switch dito. So kailangan natin yang higpitan ng maayos. Balik natin.
Yan, gumagana na yan, abort system. So, ganyan ang pag-set up ng F M two hundred panel. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.